Yon, meron tayong pahakot sa San Ildefonso papuntang San Rafael. Galing tayong Plaridel at ito nga pala yung apartment din na pinagkuhanan natin ng gamit at makikita nyo rin mamaya kung saan natin dadalhin at saka isang napakahabang biyahehan dyan dahil San El, San Rafael to San Ildefonso bypass yung dinaanan namin kaya medyo madilim pa at makikita nyo rin mamaya at marami pa nagkakarera. At yan, nakadalawang balik tayo at pagkatapos kong humakot, kumain muna tayo at syempre ito muna ang pahakot pasakay.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
At yun, gaya nga ng kinuwento ko natin kanina, dyan tayo naghintay sa San, El, San Rafael para para hintayin yung magtuturo sa atin kung saan hahakutin yung gamit sa San Ildefonso. At medyo natagal nga, buti na lang kahit papaano nakalilibang-libang at maraming dumadaan tao dyan. At medyo traffic na nga din pala dyan sa mga, sa mga babiyahe lagi na pupuntang San Rafael o San Ildefonso. Uh, syempre konting tiis-tiis dahil medyo laging traffic nga dyan dahil sa Christmas Bazaar ba yun? Dyan sa may munisipyo ng San Rafael. At ito syempre nung nagkita na kami, bumiyahe na kami, dumaan kami dyan sa may bypass na nung last hakot na namin, ang pinagkamalian ko, hindi na kami dyan dumaan. Napaka napaka dami palang durog na daan doon sa dinaanan namin ng bandang huli, pero hindi ko na rin nga na video. At ito yung bypass San Ildefonso ba yun? Na walang kailaw-ilaw na marami nagkakarera. Sana eh wala namang madisgrasya sa lugar na yan. At syempre ito, nagkarga na tayo ng mga ilang gamit nila. Medyo mahilig sa kahayupan tong sila Kuya sila Kuya Bing, sila Kuya sila Kuya Jolo, yan. At ito may alaga sila ng shark head ba tawag doon? At saka manok na ano, mga bantam ba? Hindi ba tawag dyan eh. Basta tsaka yun syempre may mga basta mahihilig sila sa mga hayop at parang mga Mga gamit din na pang poultry ang kanilang mga binebenta.
Dito na lang.
Ayan sila Kuya, Kuya, Kuya Bing eh medyo uh, mahilig nga sa mga hayop at ayan ang negosyo niyan. Yung mga tray ba yun? Basta ano tawag doon yung sa mga, basta makikita nyo mamaya kung ano yung mga nininegosyo nila. At medyo maraming kutsyon at mga foam yung mga ikinarga dyan. Pero hindi naman ganun kabigatan. Kaso nga lang, may kalayuan yung pinagkuhanan natin sa pagdadala natin. Kaya medyo inabot tayo ng three A M ng madaling araw. three A M, uh, three thirty A M na tayo nakauwi halos uh, sa bahay. At medyo marami nga tayong pinagdadaanan sigsag-sigsag at medyo looban nga.
Mga aso mo na, no?
At ito syempre isang mabilisan na magbababa na kami dahil nga medyo ginagabi na kami. Bum- nagbaba kami ng gamit dito para mga twelve thirty na dahil nga medyo gabi na nga din. At nakadalawang balik nga kami. At hindi na rin natin hininga ng, ng mga picture na pahakot sila kuya kasi nga sabi nila ah, konti lang daw. Pero ayun nga, dahil nga tropa naman, hindi na namin, hindi ko na nahilan. At ito, isa na ito, muntik na mawala to. Buti na lang napansin namin, kung hindi, sayang din to. You know? Nabiben, nabibili raw yan ng one thousand. Para siyang dagang kosta na may tusok-tusok. Hindi ko alam ang tawag dyan, basta yun na yun. At ito nga, buti na lang na-check nila kompleto. At binebenta nila yan sa mga gustong bumili ng ganyan. Na P M nyo lang ako. At yung tropa natin na yan eh, marami silang mga alagang ganyan. At saka yan, buti na lang, nandiyan dyan si July. Kung hindi, napaka nakakapagod. At sabi nga ni Kuya, uh, truck driver lang. Pero yun nga, dahil nga wala silang katuwang, tinulungan na natin. Ito yung apartment sa mga na, naghanap ng apartment dyan sa San Ildefonso Palapala, meron doon bakante.
Time check.
Maganda yung apartment.
twelve thirty na.
Medyo mala-, maluwang. At saka ayan, yun yung apartment na yan.
Apartment.
Medyo, medyo maganda at maluwang. Pero kaso may kamahalan lang ng konti kasi kung ayun nga, uh, sa lugar na yun may mga eskwelahan, pwede kayo magtindahan dyan, pwede kayo magluto-luto dyan. At syempre, eto na nga yung isang mga manok-manok na yan. Ayan. Mga, sa mga naghahanap din mga ganyan, P M lang po kayo sa amin. At may binebenta rin lupa sila Kuya Bing.
Sige.
Ayan yung contact natin, anak ni eh, si July. Ayan si Kuya Bing yan. Uh, ang tatay ni Jolo na isa sa pinaka-supportive na tatay sa pagda-drums sa ma- ng kanyang anak.
Time check, alauna na. Good morning. Yun.
Napakaganda ng mga gamit niyan sa drum set.
Nasakot.
At ito syempre, isang kargahan na natin, ibabiyahe na natin yan para makabiyahe na tayo kaagad at makauwi na.
Sakot na salimuot.
Pero medyo, ayun nga, medyo umaambon-ambon na rin at medyo minamalas-malas na rin dahil hindi tayo makapag mabilis dahil durog-durog na rin yung mga daan kalsada dyan. Ayun, no, sa mga gusto naghahanap ng apartment, tignan nyo yung car wash na yun, mapapamilyar kayo.
Yun, time check. Uh, one fifty na ng umaga, anak ng
At saka ito yung mga may, may mga nagmumotor na gano'n, kaya marami na didisgrasya sa gawi doon eh, kasi nga kung ano-ano mga Tsaka ito nga, nag-sound, nag time check ako.
one fifty na ng umaga, medyo maambon na pa. Ngayon lang tayo umakot ng ganitong oras. Nalipat bahay.
Mamula na, masabi ko madaling araw na dyan. Tinuloy-tuloy ko na lang to dahil gusto ko nang tapusin to, may upload na rin. Para kinabukasan wala na akong gagawin. At ito lang basta sa mga magpapahakot, ayun lang po, hingi lang po kami ng konting uh, uh, pangunawa pag humingi kami ng picture para kahit papaano nga makita namin kung kakasya ng isang balik para hindi tayo nagkakabiglaan. Buti na lang may postcard kami ron. O, ayan o. So, dala nila yan. O, kartilya, ayan. Malaking bagay yan. Malaki na bagay na nakatulong yan. Kung wala yan, lalo magtatagal. At inabot, syempre tinulungan na nga natin sila sa pagdadala ron. Kasi nga medyo malayo-layo rin yung lakarin. Kaya medyo nakakapagod din. Pero kahit papaano naman nairaos. At ito syempre pauwi na rin ako. At igigikas na lang daw ni Kuya yung bayad sa atin. Ay, nakanto ako talaga. Oh, wala na yata akong pagas. Buti naman nakauwi pa rin ako sa Plaridel. At ito syempre San Rafael na nga tayo. At mamaya nandiyan na tayo sa may Baliwag, sa may uh, simbahan ng Baliwag. At ito na yung masisipag nating mga kababayan na nagtsatsyanggi na kagad dyan. O ewan ko to, ano tawag sa panindahan dyan. At ito papunta na tayo sa kakainan natin, kumain tayo dyan. At ito na tayo sa bahay.
Time check, uh, three thirty na. Naknanto ako ah. Madaling araw na natapos yung hakot natin. The next experience na naman to na malupit. Yun, salamat kay Kuya Bing, kay sa tatay ni Jolo. Nagdalawang hakot tayo, akala ko saglitan lang, akala ko malapit lang, malayo pala San Ildefonso to San Rafael. Pala-pala, pala-pala ba yan? Basta San Ildefonso. Tapos sa San Rafael sa may sa may Sampaloc, sa may looban dun. Sa salamat kay Kuya Bing sa, sa experience.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.